Ang bansang Russia ang pinakamalaki at isa sa mga makapangyarihang bansa sa buong mundo. Ngunit paano kaya na ang kanilang bansa ay nagkaroon ng napakalaking utang sa ating bansa? Gaano nga ba kalaki ang utang ng Russia sa Pilipinas? At kung nabayaran na ba ng Russia ang utang nito sa atin? Kaya sa videong ito, ating alamin ang patungkol sa kung gaano kalaki ang utang ng Russia sa Pilipinas at kung sino ang dating presidente ng Pilipinas na tumulong sa Russia upang makabangon uli ito. Isa sa pinakamalupit na rebolusyon sa buong kasaysayan ay ang Russian Revolution na naganap noon sa Europa sa panahon ng unang digmaang pandaigdig, kung kailan ibinasura ng Russia ang kanilang pamahalaang monarkiya at pinalitan ito ng socialist form ng pamahalaan na naging dahilan ng mga sumunod pang revolution at civil war. Dahil sa matinding kahirapan, gutom at pagkadismaya ng mga mamamayan sa kanilang gobyerno ay ang kanilang bansa noon ay nangangailangan ng tulong mula sa ibang mga bansa. Ang nakakagulat pa rito ay sa pagkakataong humingi ng tulong ang Russia sa ibang mga bansa, tanging Pilipinas lamang ang tumugon at handang tumulong sa kanila. Sino ang mga White Russians? Ating alamin kung sino-sino sila. Nagsimula ang lahat noong mga 1900 sa Russia, panahon na kung saan Russian Empire pa ang tawag dito at hindi Russia, at ang mga namumuno rito ay mga Tsar. Pagdating ng taong 1921, namuno ang mga Red Russians na mga tagapatnubay ng komunismo at tinawag itong Soviet Russia. Ayon naman sa History.com, nang matapos ang rebolusyon sa Russia, naitaguyod ang Union of Soviet Socialist Republics o USSR o ang pinagsama-samang republika sa ilalim ng komunismo. Kabilang narito ang Lithuania, Kazakhstan, Armenia, Ukraine at marami pang iba. Alam naman natin na ang bansang Russia ay ang pinakamalaking bansa sa buong mundo. Ngunit dahil sa mga pagbabago mula sa isang imperyo hanggang komunismo ay maraming tao sa Russia ang hindi sumang-ayon sa patakaran ng kanilang pamahalaan. Kaya naman marami ang tumiwalag sa gobyerno at sila ay tinawag na White Russians. Subalit ang mga ito ay hindi tinigilan ng mga komunista. Sila ay pinapahuli, kinukulong at pinapapatay. Kaya ang mga natira ay naglipat sa iba't ibang bansa na malapit sa USSR noon. Nasa mahigit 1.5 milyong mga dayuhan ang lumisan sa kanilang inang bayan patungo sa dayuhang lupain at isa na rito ang bansang China. Ang mga ito ay nakasurvive dahil ang iba ay may mga kaya, mga dating guro sa unibersidad, mga matagumpay na negosyante, opisyal ng gobyerno at mga politiko.
Ngunit nang dumating sila sa dayuhang bansa, halos lahat sa kanila ay naging mahirap. Bukod dito, ang pagkain sa ibang bansa ay hindi nakasanayan ng mga Ruso. Pagkaraan ng maraming linggo at ilang buwan, mayroong masaswerteng nakapagtaguyod ng kabuhayan. Ngunit ang mga walang swerte ay nanlimos kahit saan. Ang mga bata ay naging palaboy, ang mga kalalakihan ay pumasok sa mahihirap na trabaho, at ang mga kababaihan naman ay pinasok ang hindi magandang pagkakakitaan sa gabi. Dahil sa mga dayuhan, naging maingay ang syudad ng Shanghai at Manchuria. Mayroong bilang na sobra sa 100,000 na halo-halong kultura, lingwahe at iba't ibang klase ng mga pagkain ang nasaksihan ng mga taga roon. Ngunit hindi rito nagtatapos ang paglisan ng mga White Russians dahil bagamat nakaligtas sila sa bangis ng mga Rusong komunista, hindi pa rin sila makakaligtas sa kamay ng mga komunistang Chinese. Gaano nga ba kalaki ang utang ng Russia sa ating bansang Pilipinas? Nang pumutok ang World War II, ang paghihirap ng mga dayuhan sa China ay mas lumala ng sobra nang hinawakan ng mga komunista ang bansa sa pamumuno ni Mao Zedong. Matapos ang Chinese Revolutions noong taong 1949, ang pagbagsak ng China sa mga komunista ay nagdulot ng pagkabahala sa mga White Russians. Dahil ang kaisa-isang dahilan kung bakit sila lumisan sa Russia ay dahil sa komunismo. Subalit ang bansa na kanilang pinaglipatan ay bumagsak rin sa mga komunista. Ito ay talagang masaklap na kapalaran para sa mga nangangarap ng kalayaan na para bang wala ng pag-asa ang mga White Russian sa China na matamo ang minimithing buhay sa labas ng komunista. Marami rin ang nabahala sa kanilang kinabukasan. Kung hindi sila mapapatay ay makukulong naman sila ng habang buhay. Ngunit dahil sa tulong ng International Refugee Organization, ang mga dayuhan ay binigyan ng isang pagkakataon na kailanman ay hindi nila makakalimutan. Para rin sa kaalaman ng lahat na bagamat nagbigay ng mensahe ang samahan ng IRO sa maraming bansa upang tulungan ang mga White Russians, karamihan dito ay mga nasalanta ng ikalawang digmaang pandaigdig. Ngunit sa kabutihang palad ay mayroong isang bansa ang tumugon at ito ay walang iba kundi ang ating bansang Pilipinas. Hindi perang pautang ang inalok o sandata na panglaban o kahit kagamitan na pang-araw-araw para sa mga namimiligrong White Russians. Ang isang bagong buhay sa isla ng Tubabao ang inalok ng mga Pilipino sa pamumuno ng dating Pangulong Elpidio R. Quirino.
Ang United Nations Evacuation Center ay nasa isla ng Tubabao, bandang kanan ng Samar. Noong January 1949, pinagsikapan na gawing tahanan ang dating kampo ng militar para sa halos 6,000 na mga dayuhan. Kaya nung narinig ng mga puting Ruso ang magandang balita ay agad silang nabuhayan ng loob. Walang duda na luha ng kasiyahan ang kanilang naranasan sa bansang hindi nila alam at hindi pa. Ganun pa man, hindi ito naging madali para sa mga dayuhan, sapagkat marami sa kanila ang nakapagtaguyod na ng kanilang nawasak na buhay mula nang sila ay dumating sa China. Ano't ano pa man ang saloobin ng mga White Russians ay wala silang pagpipilian kundi ang buhay na malaya sa dayuhang bayan o ang napipintong kamatayan. Ano naman ang nangyari sa mga White Russians? Bagamat ang Pilipinas ay nakaranas ng malagim na pagsubok ng ekonomiya dahil sa mga pananakop noong digmaan, ito pa rin ay nagmagandang loob na tulungan ang mga dayuhan. Noong 1949, nang dumating sakay ng barko ang unang pangkat, ang isla ay nilinis at tinayuan ng mga pansamantalang tirahan, mga palikuran at iba pang pangangailangan. Sa pangunguna ni Alfredo Eugenio, dating technical assistant sa Malacanang, sinalubong niya ang mga dayuhan kasama ang mga manggagawa at mga tumulong sa isla upang maghain ng makakain at maglatag ng mahihigaan para sa mahigit 6,000 mga dayuhan. Nagtagal ng ilang taon ang mga White Russian sa isla ng Tubabao hanggang sa sila ay nabigyan ng permanenteng tahanan sa mga bansang France, Australia at United States. Noong December 1951, ang huling barko ng mga Ruso paalis ng isla ay nasaksihan ng mga residente roon. Ngunit hanggang ngayon, hindi nakakalimutan ng mga taga-Samar ang karanasan sa kanilang isla. Walang duda rin na hindi makakalimutan ng mga Russians ang kagandahang loob na inalok minsan ng mga Pilipino sa kanila. Kaya kung ating sasagutin ang tanong na kung magkano nga ba ang utang ng mga Russian sa Pilipinas, ito ay utang na hindi madaling mabayaran at ito ay walang iba kundi ang utang na loob. Ang paghihirap ng mga White Russian sa kamay ng kanilang pamahalaan ay natapos din. Ano mang kahirapan ang naidulot ng digmaan sa kanilang buhay, sa huli ay nakatamo pa rin sila ng masayang karanasan mula sa isang bansang bukas palad na nagbigay ng kalayaang hindi nababayaran. Ano naman ang masasabi mo patungkol sa bidyong ito? Namangha ka ba sa kwento kung paano naging bahagi ang Pilipinas sa minsang pagbangon ng mga White Russians? Kung oo, mag-iwan lamang ng komento sa ibaba. Paki-like na rin ang video kapag ito iyong nagustuhan. At huwag kalilimutang mag-subscribe sa channel. Maraming salamat po sa panonood.